At sa ating po mga pangunahing balita today, araw nga po ng Monday, December sixteen na po. Sinimulan na daw pong ipawalang bisa ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ang mga lisensya ng mga natitirang POGO sa bansa. Ayon po sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C, nasa dalawampung POGO na lamang daw ang bukas na rin, ang bukas pa rin hango po sa datos ng PAGCOR. Pero obligado silang magsarado pagsapit ng December thirty-one alinsunod sa POGO ban na ipinag-utos daw po ni Pangulong Junior. Sabi pa ng P A O C, dapat daw po'y wala nang matitirang bukas na POGO pagsapit ng Enero ng twenty twenty-five. Kaya daw po kanilang inspeksyonin ang lahat ng POGO para matiyak na ang lahat ay sumusunod sa ban.
Naniniwala naman si Senator Risa Hontiveros na mga operator ng POGO ang tumulong kay Attorney Harry Roque para makatakas sa Pilipinas. Ayon sa senadora, kilalang POGO hub ang Dubai kaya malaking tsansang mga taga-Pogo rin ang nagpuslit kay Roque. Lalo't huli siyang namonitor sa Abu Dhabi o huli siyang namonitor sa Abu Dhabi nang magsumite siya ng counter-affidavit para sa kasong qualified trafficking na ipinanotaryo sa United Arab Emirates. Pinaniniwala ang iligal ang pagtakas ni Harry Roque pa-abroad lalo't wala raw itong records sa Bureau of Immigration. Ayon pa kay Hontiveros, dapat matukoy agad ng Bureau of Immigration kung paano nakapuslit si Roque. Dahil marami pa silang dapat ipaliwanag katulad na lamang ng pagtakas din noon pa ibang bansa ni Alice Guo.
Ano na nangyari doon sa Heads Will Roll, remember? Opo, nawala na po yun. Hanggang ngayon po, di pa rin alam kung sino ho ang nagpatakas kay Alice Guo.
Only in the Philippines.
Talaga naman, heads will roll. Nangako po naman si Pangulong Junior na aayusin niya ang kinaltasang pondo ng Education Department. Nasa halos labindalawang bilyon ang ibinawas ng BICAM sa hinihingi pong pondo ng DepEd sa susunod na taon. Bagay na binatikos ni DepEd Secretary Sonny Angara, lalo pat taliwas din, ito po'y taliwas din sa panawagan ng Pangulo sa kanyang huling State of the Nation Address o SONA. Pumalag din sa budget cut ang grupong Teachers Dignity Coalition dahil ito'y taliwas daw ho naman sa pangako po ng gobyerno na lutasin ang learning crisis sa bansa. Tinawag din pong anti-poor, anti-poor ng Makabayan Bloc ang pagbabawas sa budget ng kagawaran ng edukasyon.
Nakatakda namang ilipat sa Jakarta, Indonesia ang Pinay drug convict na si Mary Jane Veloso bilang bahagi ng proseso ng pagpapauwi sa kanya sa Pilipinas. Nakatakda ang bisitahin sana ng pamilya Veloso si Mary Jane sa Yogyakarta bago ang Kapaskuhan. Pero ayon sa Department of Foreign Affairs, D F A, ipinagpaliban muna ang biyahe ng pamilya Veloso dahil ililipat na sa capital ng Indonesia si Mary Jane. Una nang inanunsyo ng Pilipinas at Indonesia ang pagpapauwi kay Mary Jane bago ang Kapaskuhan. Pero wala pa ring pinal na petsa ang kanyang pag-uwi ng Pilipinas.
At sa ating po lagay ng panahon, Ngayon po'y binabantayan ng PAGASA ang posibilidad nga po na magkaroon opo, ng pamumuo ng sama ng panahon na maaari maging bagyo sa katimugang bahagi po ng bansa. At ayon nga po sa PAGASA, posibleng magkaroon ng low pressure area na magiging bagyo sa may Mindanao. Bukod sa posibilidad ng uh, sinasabi nga pong bagyo, asahan pa rin daw ang maul- maulan na panahon dahil po sa tatlong weather system na ngayon pinakakaapekto sa ating kapuluan. Kabilang diyan ang amihan o northeast monsoon na magpapaulan po sa Luzon. Shear line naman na makakaapekto po sa eastern at southern Luzon, pati po sa Kabisayaan, at ang I T Z Z o Intertropical Convergence Zone na siyang maghahatid ng mga pag-ulan sa Mindanao.